Ito parang malaking ahas, man. Anong, ta anong isda po yan, ma'am? Ubod, ubod.
Ubod.
Ubod?
Ubod, masarap yan.
Masarap yan. Pwedeng patry din po, ma'am. Guys, nandito nga pala kami sa may Cordova, Cebu City, dito sa may Barangay Buagsong. At mapapansin nyo, bakit ako nandito sa may tabing dagat? Kasi may dinayo kaming kainan dito na nagsiserve ng, ano yon?
Mga seafoods, tol.
Bakasi, yan.
Bakasi.
Bakasi. Eh yung uh, special dish dito yung bakasi.
Yun, oh.
Bali, pupunta nga pala ako dito sa may Entoy's Bakasihan. Bali, alas siyete nandito na kami. At marami na kumakain dito. Kaya tara man, order tayo man.
Oh, yun, oh. Hmm. Libre mo ako, ha?
Ito parang malaking ahas, man. Anong, ta anong isda po yan, ma'am? Ubod, ubod.
Ubod.
Ubod?
Ubod, masarap yan.
Masarap yan. Pwedeng patry din po, ma'am.
Okay yun, tol.
Pusit. Tapos meron din dito.
Octopus.
Octopus. Ito may tahong din.
Bakasi.
Yung bakasi. Anong isda po yan dyan, ma'am?
Eel. Bakasi.
Um, patry po ako. Ah?
Uy, ang dami.
Ma'am, isa pong order na ito, ma'am. Anong isda po ito, ma'am?
Ubod. Or eel.
Ugbod. Tapos kanin.
Uy, makapit sa balat yan, tol.
Magkano po isang order niyan, ma'am? eighty lang, man.
eighty lang, tol.
Tol, pamais nga rin ako, tol.
Uy, mais, tol. Mais ka din, tol.
Angas na ito, tol, kasi nga yung mais pwede gawing kanin. Ngayon pala makakatikim na ito.
Mismo, tol.
Bali guys, ito nga pala in order ko sa Entoy's Bakasihan. Ayan, tapos tatry natin tong mais. Kasi sabi sa akin ni madam, ah, di ko na nabigyan si madam eh. Sabi niya, low carbs daw to.
Hmm.
Diba, okay na okay daw to eh. Tikman nga natin to. Hmm. Pwede, parang siyang bigas na ano, durog-durog.
Mismo, tol.
Ito, hahati kami dito ni Madam Charlotte.
Baka si tol.
Bakasi, tikman natin sabaw. Okay man, mabisa. Bale, uh, first time ko na makakatim ng ganitong isda. Paano ba kainin to?
Ayun na yun, tol, no?
Ganito yan lang, tol, oh.
Ayun, no?
Ay, naputol.
Boss Jigs.
Hinihilis lang siya.
Hindi kaya na kutsara yan, boss?
Hindi ko alam kung kaya ng kutsara yan. Oh, ganyan, oh.
Mm. Try nga natin. Ganito. Okay.
Di ba? Oh, yus, tol.
Ayan o. Bakasi. Mm.
Grabe, tol. Malaman yan, tol. Sarap niyan.
Kaya ngayon, parang ang taba niya, oh. Wow. Tikman nga natin sabaw.
Sarap, ma'am. Lasang paksiw, man. Pero hindi siya yung maasim. Mm. Tabi natin man. You know? Mm. Mm. Tol, maaari ko bang tikman to?
Oh. Sige, tol. Tikman mo lang ng tikman kung anong gusto mong tikman, tol.
Ito yung partner mo sa may ano mo, di ba?
Oh, tol. Seaweeds yan, tol.
Ito daw yung partner dito sa may ano, eh, mais. Mm-hmm. Bisa. Man, ito panalo to. Sarap na ito.
Kita ko naman sa expression mo, tol. Nagustuhan mo, tol.
Mm. Tapos first time ko na makatikim ng ano, ah, mais ah. Mm. Itong isda na to ah, ngayon ko lang to natikman. Yan, dahan-dahan lang.
Chill lang.
Hindi ko makuha yung laman nito. Para matigas-tigas siya.
Kukurutin mo yan, tol.
Kukurutin ba? Oo nga.
Kukurutin mo lang yan, tol.
Kukurutin nga siya. You know?
Ano, grabe.
Medyo matigas yung laman niya, ano? Yung kanin. Hmm. You know? Maliit na isda ba, no? <laughs> Eel. Eel daw to, eel.
Il, il, tol. Il.
Sarap pala nito man, no? First time ko lang makatikim na ito. Grabe. Maraming salamat, Cebu, dahil may mga ganito kayong klaseng pagkain na ang sarap. Grabe. Panalo mag food trip dito. Try nyo na pumunta dito sa may Entoy's Bakasihan. Panalo. Kamusta po ang food trip?
Okay lang.
Ikaw po, ma'am. Kamusta po ang food trip mo, ma'am? Kaya guys, kung naghahanap kayo ng masarap na food trip na puro seafoods, eh, dito na kayo sa may Entoy's Bakasihan. Dito lang to sa may Barangay Buagsong, Cordova, Cebu. So, parang hanggang dito na lang ha. Bye-bye.